Hi guys! It's me, Greta. Pasukan na naman, mga mamshis. Siguradong makaka-relate kayo sa problema ko bilang mommy. Hindi talaga maiiwasan na magkakahawaan yung mga anak natin. Lalong-lalo na kung napaka-friendly ng ating mga anak. Nakakababa ng self-esteem, di ba? Minsan, nababawasan rin yung focus nila sa school dahil kamot ng kamot, paano sila ngayon makaka-focus sa studies nila? Buti na lang na-discover ko, mga mare, itong Kwell Lotion. Ayan. So, ito na yung ginagamit ko over the years. So, every time magbakasyon sila, meron na talaga kaming schedule, guys. Yung tawag namin, harvest time. Ayan. So, worry no more. Kahit saan sila mapunta, kahit sino yung mga kasama nila, go lang ng go. Kasi